Maraming maraming salamat po sa buong nabubuo po ng Estrella po. Maraming maraming salamat po, nagbigay po ng tulong yung anak ko. Malaking tulong po yun, lalo po ngayon nag-aaral siya. At the same time po, nagtitinda po siya sa school ng ISAT. Pangpuhunan na rin po. Sa lahat po na bumubuo ng mga magiging konsehal, aasahan po natin.
Salamat po kay Mayor Ferdie Estrella, kay Mayor Sonia at po Mayor Joanna po. Maraming maraming salamat po.
Papasalamat po kami ng marami kay Mami Sonia at kay Mayora po.
Nagpapasalamat po ako kay Mayor Ferdie Estrella at saka kay Ma'am Estrella po. Maraming maraming po salamat sa binigay niyo pong tulong po para sa akin. Masaya po. Sobrang saya po at nagkaroon po ako ng blessing na ganito. Thank you po.
Pasalamat po ako kay Mayor tsaka po kay Ma'am Sonia sa mga tulong po binigay niya po sa amin. Tapos sa mga lahat po ng konsehal ng Baliwag. Salamat po.
Nagpapasalamat po ako kala Mayor Ferdie Estrella, saka kay Mayora Sonia. At nagpapasalamat din po ako sa aming kapitan at napili nila akong iano rito sa High Five. Yun lang po. Maraming maraming po salamat sa kanila na po lahat. Maraming maraming salamat po.